Malaki, mabagsik, kamangha-mangha, pero maaari din silang maging nakakatakot. Tama. Ngayon, matututo tayo tungkol sa tinatawag natin na King of the Jungle, ang makapangyarihang mga leon. Ang African Lion ay kilala bilang hari ng mga hayop. Ang siyentipikong pangalan nito ay Panthera leo. Ang mga leon ay kabilang sa malaking pamilya ng pusa. Kabilang din dito ang mga tigre, leopard, jaguar, at ang pangalawang pinakamalaking pusa sa mundo pagkatapos ng tigre, ang mga leon. Ang mga lalaking leon ay karaniwang nabubuhay sa pagitan ng 10 hanggang 12 taon sa wild. Ngunit, ang mga babae ay maaaring mabuhay naman hanggang sa edad 14 o 15 taon. Para naman sa mga leon na inaalagaan, ang mga ito ay kilala na nabubuhay sa loob ng 20 hanggang 25 taon. Ito ay dahil sila ay nakatago o nasa kulungan at hindi nahaharap sa alinmang mga panganib na hinaharap ng mga lion o mga leon sa wild. Gayunpaman, may ilang mga nagtatanong, totoo ba nga mga leon ay ang mga hari ng kagubatan? Ayon sa mga eksperto, ang tamang sagot dito ay hindi. Sa katunayan, hindi naman talaga naninirahan ng mga leon sa kagubatan. Sa halip, matatagpuan sila sa mga disyertong habitat o savanna. Karamihan sa mga leon ay naninirahan ngayon sa Afrika. Ang mga bansa ng Angola, Botswana, Mozambique at Tanzania ay tahanan din ng mga leon. Ang mga higanting pusa na ito ay matatagpuan din sa Central African Republic at South Sudan. May maliit na populasyon din na naninirahan sa India. Kahit na manirahan ng mga leon sa kagubatan, ayon sa mga nag-aaral sa mga hayop na ito, mas tamang tawagin silang mga reyna ng kagubatan. Bakit? Dahil sa isang pride ng mga leon, kadalasan ang mga babaeng pusa ang namamahala. Ang pride ay isang grupo ng mga leon na magkasamang namumuhay. Ang katotohanan ang mga leon ay nabubuhay sa mga grupo ang nagtatangi sa kanila mula sa ibang malalaking pusa. Sila ay mas sociable kumpara sa kanilang mga kaanak na pusa.
Ang mga pride ay maaaring may bilang mula 3 hanggang 40 na leon. Gayunpaman, karaniwang bilang ay mga 13 leon ang nabubuhay na magkakasama. Karaniwan, ang pride ay binubuo ng karamihang mga babaeng leon. Sa katunayan, ang mas maliit na grupo ay maaaring may isa lamang na adult male o lalaking leon. Ang pangunahing trabaho ng lalaking pusa sa pride ay protektahan ang teritoryo nito. Ang atungal ng leon, yun nga, ay maririnig umabot ng 3 milya o 5 kilometro na nagbababala sa ibang mga pride at mga individual na leon na lumayo. Sa kabila ng kanilang mabagsik na mga atungal, ang mga lalaking leon ay hindi ang pangunahing mangangaso sa isang pride. Sa halip, ang mga babaeng pusa ang may malaking responsibilidad sa pagpapakain sa grupo. Kadalasan, sila ay nagsasama-sama sa pangangaso upang magbigay ng pagkain para sa pride. Kasama na dito yung mga cub o batang leon at mga lalaking leon. Sa maraming kaso, ang mga babaeng leon sa isang pride ay magkakaugnay. Sila ay nagbabahabahagi ng responsibilidad sa pagpapalaki ng kanilang mga anak. Madalas nga ay sabay-sabay pa sila kung manganak. Ipinagtatanggol din nila ang kanilang mga cub mula sa mga leyong sumusugod sa kanilang pride. Karamihan sa mga babaeng leon ay nananatili sa parehong grupo sa buong buhay nila. Gayunpaman, may ibang umaalis upang magbuo ng sarili nilang pride sa ibang lugar. Sa kabilang banda, halos lahat ng mga lalaking leon ay umaalis sa pride kapag sila ay nasa 3 taong gulang na. Karamihan sa kanila ay nabubuhay ng mag-isa sa loob ng ilang panahon hanggang 2 taon. Pagkatapos, sila ay sasama sa bagong pride bilang adult o matandang lalaki upang tumulong na protektahan ang teritoryo at mag-produce o gumawa ng mga batang leon o mga cub. Ang mga leon, tulad ng mga alagang pusa, ay maaaring maging napakatamad na nilalang. Ang mga ito ay gumugugol ng humigit kumulang 20 oras sa isang araw sa pagpapahinga. Masyado silang sensitibo sa init dahil ang mga leon ay hindi maaaring magpawis tulad natin. Ang pinakamahusay na paraan para sila ay magpalamig ay sa pamamagitan ng pagpapahinga sa ilalim o mataas na bato kung saan sila makakahuli ng malamig na simoy ng hangin. Sa katunayan, ang mga leon ay tinuturing na isang vulnerable na species. Tinatayang nasa 20,000 na lamang sila na naninirahan sa wild.
Gayunpaman, ang mga pagsisikap na protektahan ng mga higanteng pusa na ito ay nagbunga ng kamakailang pagtaas sa populasyon. Nakakita ka na ba ng pride ng mga leon sa zoo o nature reserve? Kung oo, alam mong sila ay masayang panoorin. Mula sa malayo, syempre. Paano? Hanggang dito na lang muna ang ating pakikipagsapalaran sa mundo ng mga leon. Sana ay nasiyahan kayo kagaya ko sa pag-aaral tungkol sa hindi ka panipaniwalang malaking pusa na ito. Kung may natutunan ka sa video na ito, siguraduhin bigyan ito ng thumbs up at huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para sa higit pang kamanghamanghang mga bagong tuklas na darating sa iyo. At kung mayroon kang anumang facts o tanong tungkol sa mga leon, ilagay mo ito sa comment section sa ibaba at susubukan ko itong sagutin. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod, manatiling mausisa, manatiling palatanong at magkita-kita tayo ulit.